Yan, magandang umaga po. Kasama ko po ang mga pogi at magandang mga tiga DA. Yan.
Hello! Hello!
Susukatin ang aking maisan.
Ah, ito baga.
Ito po, okay.
Ah,
Ah. O ma'am, nabilang mo.
nabilang wala.
92 walk.
Oh, kayo, kaway, kaway kayo. Ay, ganda ng view.
Oh. Ayan, susukatin po yung aking maisan.
Naman yan!
Ay! Si Idol! Si Idol pala yon.
Nag-ano ka dyan? Naka-uniform ka pa?
Ayan.
Ay, are. Nag-vlog na yan si Sir. Nag-EAI.
Nag-iay si Sir, oh.
Salubong namin si Felicito.
Parang ako sa lang dating mo, brother, ah.
Ay, pang Martes ah.
Panyan ngayon ah.
Pang Martes.
Ayos na ba ang
Pang Martes yung ano.
Saan ka oh, talaga, ano, ready ka Pangulong Unad?
Labanan ito.
Ahon Luzon ay talaga.
Maahon, malusong.
Mapapalaban kayo.
Ano, tricycle kayo? Sinong taga-sabit?
Wala, magaling ang driver.
Ang magaling ang driver.
Magaling ang driver.
Sa ano, bumaba kami doon sa mga sa bukan.
Saan?
Basta salubungin niyo ako.
Kaya sabi mo, mga taga-bulo na may kinukuha niya din.
Saan?
Sa atin na lang daw ang mais, sa kanila na lang daw ang area.
Hindi umatin doon siya
Sabay-sabay tayo lalakad.
Ano yung San Pablo.
Ano?
San Pablo.
Ha?
Dato.
Saan ba?
Ayan, oh, sukat-sukat na.
Yo, may vlog pa tayo.
Para tayo parehas pagod, oh. Kayo magpicture dyan.
Para naglalaro lang pala, rin.
Parang naglalaro lang yan.
Iikutin natin ang kabuuan para makuha yung sukat.
Oo.
Gamit po ay Garmin.
Yan.
Dini po ang daan.
Yung pala sa panabiho ang daan.
Tingnan pati niyo ito ay may nakadumilaw.
Dumilaw nga po yung iba.
Yan.
Dumilaw.
Kaya ni Pangulong Unad dyan. Pagod tayo ay.
Dito nga, namatay lahat yung mais oh, sa parteng ito.
Ah, ito yung nanilaw.
Mhm.
Sige po. Diretso lang. Sasama natin ito. Ito yung tinaniman mo ay.
Tinaniman ko po ito, namatay lang. Ito niya mo, oh, may ano.